Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito update tayo sa katatapos na Gilas Pilipinas versus Angola. Sad to say mga bay, talo tayo sa score na 72-78. Okay. Actually, maganda sana yung simula ng Gilas Pilipinas mga bay, ano? Lumamang tayo ng 11 points sa second quarter pero nagkaroon ng 19-5 run sa second quarter yung Angola kaya nakuha nila muli yung lamang. Okay, by the end of second half. Pagdating ng third quarter mga bay, okay naman yung naging performance nila. Dikit pa rin yung laban. Ngunit pagdating ng early mid fourth quarter mga bay, actually simula ng fourth quarter talagang hindi na nahirapan ng humabol yung Gilas mga bay, ano. Lumaki ng lumaki yung lamang, under 5 minutes or 3 minutes yung natitira. Umabot sa 16 points yung lamang ng Gilas Pilipinas, rather ng Angola mga bay, no? Pero nagkaroon ng run yung Gilas Pilipinas mga bay, yung 16 point lead na baba nila yan sa 5 point lead mga bay with less than a minute to go na lang. Buenas yung Angola kasi pumasok yung tres, yung open 3, sayang. Pero kung hindi sana pumasok yung malamang makakascore yung Gilas doon, tatabla. Lalamang ng tatlo na lang yung Angola or dalawa. Pero wala, pabor na lahat sa atin mga bay. Tinulungan na tayo ng mga referee. Actually, lahat ginawa na ng ref yung makakaya nila para makahabol tayo dito sa 16 point lead under 3 minutes yung natitira, ano. So, yung 6 man natin yung crowd, wala ring nagawa. Humabol. Actually, yung na-hype talaga, nagsimulang humabol yung Gilas nung nakapasok si Abando, nung nagkaroon siya ng steal and then dunk. Doon talaga na-hype yung mga players and then sunod-sunod na yung puntos plus tinulungan pa ng ref. Pero wala, kinapos pa rin talaga yung Gilas mga bay, ano. So, ang mangyayari nito, hindi na uusad sa second round yung Gilas mga bay. Actually, hindi ko alam kung matatalo nila yung Italy, magkakaroon sila ng triple tie with 1 and 2. Okay, kung matatalo yung Angola sa Dominican Republic, which is malaki yung chance na matalo yung Angola. So, tatlo silang magkaka 1 and 2 yung Gilas, Angola at Italy kung matalo ng Gilas yung Italy sa Martes. Pero tingin ko malabo ring matalo ng Gilas yung Italy. I think matatalo din yung Gilas doon pero katulad ng sa Dominican Republic na dikit lang din yung laban. So, pero ganun pa man, bilog pa rin yung bola. May chance pa rin tayo makapasok sa Olympics mga bay, no? Kailangan lang naman natin talaga isang panalo. Ang goal lang talaga natin is mapasok sa Olympics. Okay? Yan lang naman talaga yung pinaghandaan nila dito para sa World Cup. Okay? So, yun pa rin. Congrats pa rin sa Gilas. Good game. Bawi na lang sa Italy. Yun lang. Maraming salamat sa panonood.